Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Araw ng pagkatapos, masaya ang lahat. Maliban sa inang may lihim na hindi dapat malaman ng anak. Ang diploma na hawak niya, hindi pala sa kanya. Gusto mong malaman ang buong katotohanan? Pakinggan mo ang Diploma at Lihim hanggang dulo. Ah, huwag kalimutang mag-subscribe kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento. Mainit ang araw ng pagkatapos. Ang mga bulaklak ay nakapila sa gilid ng entablado, at bawat magulang ay may dalang ngiti, maliban kay Aling Teresa. Tahimik siyang nakaupo sa pinakadulong bahagi, nakatingin sa entablado kung saan tinatawag ang pangalan ng kanyang anak. John Carlo Mendoza, sigaw ng M C. At tumayo ang binata na may bitbit ng ngiti at pangarap. Ngunit sa bawat palakpak ng mga tao, isang mabigat na lihim ang bumabalot sa dibdib ni Teresa. Ang diploma na hawak ng anak niya ay may kasamang katotohanang hindi kailanman dapat niyang malaman. Matagal na niyang gustong sabihin, pero bawat gabi, kapag tinitingnan niya si Carlo habang natutulog, napapangiwi siya sa sakit ng nakaraan. Isang desisyong ginawa niya labing walong taon na ang nakalipas. Pagkatapos ng seremonya, lumapit si Carlo sa kanya, may dalang medalya at ngiti. "Ma, salamat ha. Kung hindi dahil sa'yo, wala ako rito." Ngumiti si Teresa, pero may luha sa gilid ng mata. "Anak," mahina niyang sabi, "may kailangan akong sabihin sa'yo." Ngunit bago pa niya masimulan, dumating si Mang Ben, ang matagal ng tahimik na kaibigan ng pamilya. "Teresa," bulong nito, "hindi pa ngayon ang tamang panahon." Tumango si Teresa, pero halata sa kanyang mga mata na hindi na niya kayang itago pa ang bigat ng katotohanan. Kinagabihan, habang inaayos ni Carlo ang kanyang medalya sa dingding, nakita niya ang isang lumang kahon sa ilalim ng kama. May alikabok at selyong halos mabura na sa tagal. Dahan-dahan niya itong binuksan. At doon, nakita niya ang isang lumang diploma. Hindi sa pangalan niya, kundi sa pangalang Carlos Benjamin de la Cruz. Napahawak siya sa dibdib. Sino si Carlos? At bakit may larawan ng kanyang ina sa tabi ng isang lalaking hindi niya kilala? Sa labas ng kanyang kwarto, naririnig niya ang mahinang iyak ni Teresa. Tumingin siya sa pinto. At sa unang pagkakataon, naramdaman niyang may bahagi ng kanyang pagkatao na hindi niya tunay na kilala. "Ma," mahina niyang tawag. Pero bago pa siya lumapit, may kumatok sa pinto. Isang lalaking may dalang sobre. At sa loob nito, isang dokumentong magbabago sa lahat ng alam niya tungkol sa kanyang pagkatao. Nanginginig ang kamay ni Carlo habang tinatanggap ang sobre. "Para kay Teresa Mendoza," sabi ng lalaki, malamig ang tinig. Parang tagapaghatid ng isang lihim na matagal nang nilimot. "Pwede ko bang tanungin kung sino ka?"
Tanong ni Carlo. Ngumiti lang ang lalaki ng pilit. Sabihin mo na lang sa kanya, dumating na ang panahon. Pagkatapos noon, naglakad itong palayo sa dilim ng kalsada. Pinagmasdan ni Carlo ang sobre. May marka ng ospital. At isang pirma sa gilid na pamilya. Parang nakita na niya sa lumang diploma. Lumapit siya sa ina. Nakaupo ito sa kusina, nakatitig sa tasa ng kape. Parang inaasahan na ang mangyayari. Ma, sabi ni Carlo, may dumating na liham. Hindi gumalaw si Teresa. Buksan mo na, anak, mahinang sagot niya. Baka oras na. Dahan-dahan niyang pinunit ang selyo. Isang lumang birth certificate ang bumungad. Ngunit hindi sa pangalang John Carlo Mendoza. Ang nakasulat, Carlos Benjamin de la Cruz. Anak nina Teresa Cruz at Benjamin de la Cruz. Napatingin siya sa ina. Ma, sino si Benjamin? Lumuluha na si Teresa. At ang tinig niya ay halos hindi marinig. Anak, siya ang tunay mong ama. Umayo si Carlo, gulat na gulat. Pero akala ko patay na si Papa. Akala ko si Papa Mendoza. Hindi siya ang ama mo, putol ni Teresa. Ginawa ko lang ang lahat para protektahan ka. Protektahan. Sa ano, ma? Tumingin si Teresa sa bintana. Sa dilim ng gabi kung saan may mga alon ng ulan na bumabagsak. Sa kasinungalingan na ako mismo ang nagsimula. Tahimik ang buong bahay. Tanging patak ng ulan ang nairinig. Anak, sabi ni Teresa, noong araw na ipinanganak kita, may kasunduan akong pinirmahan. Bago pa niya matapos, may kumatok muli sa pinto. Dalawang pulis ang nakatayo sa labas. At sa pagitan nila, isang lalaking basa sa ulan. Bitbit ang isang lumang larawan ni Teresa at isang sanggol sa ospital. Ma, bulong ni Carlo. Siya ba? At sa isang iglap, ang mga mata ni Teresa ay puno ng takot. Isang takot na parang matagal nang nagkubli. At ngayon lang muling humarap sa liwanag. Umigil ang mundo sa pagitan ng bawat patak ng ulan. Tahimik na tumayo si Teresa. Dahan-dahang lumapit sa pinto. Habang si Carlo ay nanatiling nakatayo sa likod niya, hindi makagalaw, hindi makapaniwala. Ang lalaki sa labas ay tila pagod, basang-basa. Ngunit sa mga mata niya ay may halong lungkot at pangungulila. Teresa, mahina nitong sabi, dalawampung taon kitang hinanap. Hindi agad nakasagot si Teresa. Tanging ang mga pulis ang nagsalita. Ma'am, kailangan namin kayong tanungin tungkol sa mga dokumentong ito. Inabot ng isa sa kanila ang papel, mga birth record, at isang affidavit na may pirma niya. Nanginginig ang labi ni Teresa. Hindi ko gustong saktan si Carlo, bulong niya. Ginawa ko lang ang akala kong tama. Tumingin si Carlo sa lalaki. Kung ikaw si Benjamin, bakit ngayon ka lang lumitaw? Lumapit si Benjamin. At sa bawat hakbang, Tila bumibigat ang hangin. "Anak," sabi niya, "noong ipinanganak ka, may utang ako, may banta sa buhay namin. Pinakiusapan kong itago ka muna ng nanay mo, para mailigtas ka." Napatingin si Carlo kay Teresa. "Ma, totoo ba to?" Tumulo ang luha ni Teresa. "Akala ko hindi na siya babalik, anak. Kaya binigyan kita ng bagong pangalan, bagong buhay. At ngayon," huminga siya ng malalim. "Ngayon bumabalik lahat." Tahimik. Tanging tunog ng kulog ang pumutol sa katahimikan. Lumapit si Benjamin kay Carlo. Bitbit ang lumang diploma na galing sa kahon. "Ito, dapat sa'yo ito noon pa," sabi niya. "Hindi diploma ng paaralan, kundi ng pagkatao mo. Ang tunay mong pangalan, ang tunay mong pinagmulan." Ngunit si Carlo ay hindi makagalaw. Sa loob ng kanyang isip, parang may naglalabang dalawang mundo. Ang batang lumaki sa pangalang Mendoza, at ang lalaki ngayon ay kailangang tanggapin na siya ay De La Cruz. "Hindi ko alam kung sino ako ngayon," mahina niyang sabi, "pero isa lang ang sigurado." Tumingin siya sa kanyang ina. "Hindi ko alam kung kaya ko pa kayong patawarin, Ma." Umiyak si Teresa. Lumuhod sa harap ng anak. "Anak, patawad, hindi ko gustong mawala ka sa akin." Ngunit bago pa makasagot si Carlo, tumunog ang telepono sa mesa. Isang tawag mula sa ospital. "Si Benjamin de la Cruz po," sabi ng tinig sa kabilang linya. "Kailangan niyo pong pumunta agad. May kinalaman ito sa D N A record na na-request ninyo." Nagtama ang tingin nila tatlo. At sa katahimikan ng gabing iyon, sa pagitan ng ulan at luha, isang tanong ang bumalot sa hangin. Kung ang dugo ay totoo, ngunit ang pagmamahal ay nagsinungaling, alin ang pipiliin ng isang ana? At sa sandaling iyon, dahan-dahan niyang binuksan muli ang sobre. Nandoon, ang pangalang hindi niya inasahan. Ang pirma ng kanyang tunay na ama. Ngunit hindi si Benjamin. Natigilan si Carlo habang nakatitig sa pirma. Hindi yon ang inaasahan niyang makita. Nakasulat doon, malinaw na malinaw, ang pangalan ni Ricardo Mendoza, ang lalaking buong buhay niyang tinawag na ama. Parang biglang huminto ang hangin. Ang mga mata ni Teresa ay napuno ng luha. At si Benjamin ay napayuko. Parang biglang nawala ang lakas sa mga tuhod. "Hindi ko maintindihan," mahina ang boses ni Carlo. "Kung siya pala ang tunay kong ama, bakit mo sinabi sa kanya na ako ang anak ninyo?" Umupo si Teresa, parang nabunutan ng hininga. "Anak," sabi niya, "si Ricardo, siya ang tumulong sa amin noon. Siya ang nagligtas sa akin nang mawala si Benjamin. At nang malaman niyang buntis ako, hindi siya nagdalawang isip. Tinanggap ka niya bilang sarili niyang anak." Tumingin siya kay Benjamin.
Wala kang kasalanan, Ben. Pero noong mga panahong iyon, kailangan kong pumili. At pinili kong bigyan si Carlo ng tahimik na buhay. Kahit ang kapalit ay ang sarili kong pagkatahimik. Tahimik ang lahat. Walang salita, walang galit, tanging pag-unawa na unti-unting bumabalot sa pagitan nila. Lumapit si Benjamin kay Carlo. At sa mabigat ngunit mapayapang tinig, sinabi niya, "Kung ganun, anak, hindi mo kailangang pumili kung sino ang ama mo. Pareho kaming bahagi ng mundong nagbigay sa'yo ng buhay." Tumulo ang luha ni Carlo. Pero sa unang pagkakataon, may ngiti sa dulo ng kanyang labi. Lumapit siya kay Teresa, niyakap ito ng mahigpit. "Ma, salamat sa lahat ng kasinungalingan na sinubukan mong itago. Ang totoo, ginawa mo yon dahil mahal mo ako." Sa labas, unti-unti nang kumitila ang ulan. Ang liwanag ng umaga ay dahan-dahang kumapasok sa bintana. Tila sumasabay sa katahimikang matagal nang hinihintay ng kanilang tahanan. Humarap si Carlo sa dalawang lalaki, at sa mahinahong tinig ay nagsabi, "Hindi ko alam kung anong apelyido ang dapat kong gamitin. Pero alam ko na kung sino ako." Ngumiti si Teresa, huminga ng malalim. At sa wakas ay tinig ng kapayapaan ang namayani sa kanyang puso. Ang lihim na matagal niyang pinasan ay naging tulay na ngayon sa bagong simula ng kanyang anak. Ah, habang inilalagay ni Carlo ang kanyang medalya sa tabi ng lumang diploma, isang tanong na noon ay puno ng sakit ay naging sagot na ngayon sa katahimikan. Hindi sa pangalan, hindi sa dugo, kundi sa pagmamahal nabubuo ang isang tunay na pamilya.